Good morning, mga amiga. Nandito na tayo, malapit na tayo sa school. Hatid ko si Lyka. Oink.
Ay, di ako nakita.
Hindi ka nakita. Oh. <laughs> Umulan dito sa amin, mga amiga, kagabi, pero hindi ko alam na umulan. <laughs> Pagising ko ay <clears throat> basa na yung mga lupa. Mukhang mas malakas yung ulan sa amin kasi dito parang nabasa lang yung semento dito sa Magalang. Yung ibang lugar ng mga puno-puno sa ilalim ng puno, walang, hindi basa. Yan. Ang galaw. Hindi siya basa. Ayan, mga amiga, oh. Uy, bay, ano to? Bulaklak na ang sampalok. Ayan, mga amiga, hindi siya lahat basa. Mas malakas ng ulan doon, basa, oh. Dalawang gabi na, mga amiga, ay sunod ng ulan, sunod-sunod. Sa ibang lugar ay malakas ang ulan, bumabaha pa nga sa Cavite, bumabaha. Sino yon? Ha? Hindi ko alam.
Yes, sabi ko nga si Missy yan.
Bakit hindi naman ganyan yung sasakyan nila ni Missy? Black.
Ah, di ba?
Yan. Umuulan dito pero mahina lang siguro, mga amiga, kasi yan, oh. Tuyo na agad yung ano, pero sa amin basang-basa. Ayan. May pasok pa tayo, mga amiga. Yan, si Lyka. Ah, pinalitan na yung sasakyan. Doon na sila. Nahatid ko na si Lyka. Ako ay bibili ng saging. Daan tayo ng palengke, bibili tayo ng saging. Kasi wala na saging yung kuya ni Lyka. Kabili tayo ng mangga at saka saging. Mangga at saging. Uwi na tayo. Uwi na tayo, mga amiga. At bumili ako ng saging. Kasi, isa na lang yung saging na natira nung binili ko ng Linggo. Oh, isa na lang. Tapos, ang mura ng mangga na hinog, yung dilaw na mangga. Ito ba? 35 lang. Ngayon, bumili ako 1 kilo. Tapos, sabi ni Lola, lumampas ng 38. O, sabi niya, 40, tapos dagdagan ko ng isa. Kasi 2 piso na lang yung ano, Ayun, ito na. Hugasan ko pa ito, mga amiga, eh. Tapos, ito, ang dami kong hugasan. <laughs> Iniwan ko kanina yan. Ang ulam natin ay pork chop na gawin kong lengua. Kasi bumili ako ng, gusto ni Lyka yun. Bumili ako ng isang mushroom na naka-can. Hiwa-hiwain ko na lang. Tapos, wala akong mais, mga amiga. Sarap may mais. Kasi puro na lang prito yung ano. Ayan, maliit. Di ko alam kung mayroon dyan akong malaki. Yan. Tapos, hugasan ko yung, ang dami tao. Hugasan ko yung ano, mangga. Tapos, mga amiga, magpahinga lang ako ng konti. Tapos, i-harvest natin yung mga mangga ko doon sa taas. Hindi ko na-harvest kahapon kasi napagod ako. Ayan ang saging. Ayan ang mangga na hinugasan ko na. Ito yung pork chop na gagawin kong lengua at hugasan. <laughs> At ang aking kape na black coffee ay hindi pa natapos. Ay, sarap. <laughs> Makulimlim dito, mga amiga, kasi kagabi nga umulan. Sa Magalang ay maliwanag, pero dito sa amin ay madilim. Ay, ang sarap. Black coffee. Hindi na ako nag 3-in-1 ngayon kahit na ano, black coffee. Tapos, inom din tayo ng tubig. Tira ko yun kanina. Umaga. Ito na oh, nangahulog na oh. Hinog na hinog na, mga amiga. Nangahulog na yung mangga. Oh. Minom. Yan. Pahinga lang ako, mga amiga, no? Mga amiga, nandito na tayo sa taas ng mangga. Namimitas na ako. Tikman natin. Hinog na, mga amiga. Ang sarap.
Ayun yung hagdan ko. Ito tayo sa taas. Yung aking paa ay madulas, nilagyan ko ng tawas. Ang sarap, mga amiga. Ang sarap. Mukbang tayo mangga. Ang sarap. Sarap. Ang tamis. Ang sarap, mga amiga. Ang dami pong bunga. Sarap. Malapit ko na maubos. Dapat pala nagdala ako ng walis. Kasi ang dumi ng bubong. Ang sarap, mga amiga. Ubusin ko muna to bago ako mamitas. Ubusin na natin yan. Para tayong daga. <laughs> Tumutulo. <laughs> Dito ko na lang pulas. Tapos, mamitas na tayo. Ayan, oh. Hinog na hinog, mga amiga. Ito. <clears throat> First time kong, ano, ngayong bunga na to. Mas kunti lang ngayon, mga amiga. Hindi siya katulad dati na ang dami-dami. Oh, puno na agad yung bag ko kasi malalaki sila. Oh. Kasi umuulan na dito, mga amiga. Nangahulog lang yung ano. Oh. Mga amiga.
Puno na yung bag ko. Mabigat. Mabigat yung bag. Kasi malalaki. Aray ko, harap ko sa, ayan, mga amiga, oh. Ito. Ang dami niya, mga amiga. Ayan, oh. Ay, ang bigat na ng bag. Hindi ko na mabuhat. Dito pa, oh, mga amiga. Ayan, oh. Uy, grabe. Puno na yung bag ko. Wait lang. Puno na, mga amiga. Ay, kalahati. Mabigat, mga amiga, uy. Mga mabigat. Ito, ang dami. Grabe yung bunga, mga amiga. Tanggalin na natin lahat, pati maliliit. Hindi ko alam kung saan ako mag-umpisa. Yun, oh, nagdilaw na, oh. Yung maabot ko, yun lang. Yung maabot ko lang. Uy. Ay! Amiga, nandito pa tayo. Wala pang laman yung isang ano, bag ko. Lagyan ko pa ng laman. Ayan, nandito pa tayo, mga amiga. <clears throat> Kumakain ako dito, mga amiga, eh. Dun sa kabila, ang dami pa. Di ako makapunta. Yun, oh. Dun sa kabila, mga amiga. Parang madulas na yung paa ko. Uy, mayroong itlog yung ano. Meron pa kasi dito. Ayan, mga amiga.
Ay, ang init na. Ang init na, mga amiga. Ito, oh. Tignan natin dito banda, mga amiga. Buti na lang, mga amiga, walang ubok. Dito ba banda? Kasi ano, ay, ang daming bunga, mga amiga. Ayan, oh. Hindi na, ay, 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 grabe, ang dami, mga amiga, ang dami. Hindi ko abot yan kasi nakaano na. Dito kaya sa baba. Hindi ko mababa yun, mga amiga. Sa kabila tayo, sa kabila, sa kabila. Ay. Maakyat ako uli bukas, mga amiga, tapos magdala ako ng walis. Ito pa, oh. Ito, mga amiga, oh. Ay, ang lalaki. Hindi ko abot. Ay, ang laki, mga amiga. Ay. Hindi ko mapitas. Isa na lang muna. Tapos yung isa. Yan. Meron pang isa doon. Meron dito, mga amigo. Mainit na, mainit. Mayroon doon, oh, hindi ko makuha. Grabe, mga amiga, ganyan ang itsura natin. Nakababa na ako. Ay, grabe. Magpalit ako ng damit tsaka maghilamos ako. Kababa na tayo, ay, nakababa na. Nilinis ko pa yung bubong. Tapos, ang dumi-dumi ko, grabe. Hinog na hinog kasi pag gabi, mga amiga, ay nag-aanuhan, kakalabog yung aming bubong. Naglaglagan na sa sobrang hinog ba. Tapos yung itsura ko niya, no? Nandun pa sa labas yung ano, yung kapitbahay namin dyan sa tapat. Ang ingay nila sa kusina. <clears throat> Tinatawag ko sila kasi yung mga hindi na naano sa bag. Papulot ko. Tumahimik. Tapos, hindi sumagot. Bahala sila, pinakuha ko dun sa ano, pamangkin ko. Kunin mo na lahat, huwag na silang bigyan. Ayaw nila ng mangga, edi wag.
Pamitas na nga eh. Kunin natin yung nasa labas, yung nasa bag ko. Bihis muna ako, mga amiga. Tapos na ako, mga amiga, hindi pa ako naghilamos. Nagpalit na ako ng damit. Apple mango. Up. Picture ako, mga amiga. Bye. Thank you for watching. Please subscribe. Please subscribe. Bye.